Pikit muna, pikit muna. <laughs> Oh, go. Ay.
Wala, wala pa.
Ayan na. <laughs> Day, ba't ang sama ng tingin mo? One, two, three, go!
Two, three.
Wala pa.
Go! Kakahiya naman sa'yo, te. Kakaparinig mo.
Uy! Sa'yo na lang to.
Eh, ano? Bakit? Ano yan? Anong tawag ng siging parinig? Masyupalampes! <laughs> Taray, ang mabait na bata. Totoo ba yan? Yung pagiging mabait nyo? Ha? May sasabihin ako sa'yo.
Ano po yan?
May nagpadala ng box kanina.
Ano po laman?
Pag nakakarinig ng padala na box, excited agad ah. Dahil mababait kayo, may nagpadala. Galing ito kay Tita OP from Sydney, Australia. Pikit muna, pikit muna. <laughs> Basta pikit muna.
Lumayo ka.
Ang daya nito eh. Walang mag-aagawan ha. Sa gitna mo muna lagay da. Walang madaya. Wala mo nang didilat ha.
Nag-aaral pa man din.
Wait lang, oh, may nakalagay pa yan dyan na gunting ha. Oh, go! <laughs> Ba't nangunguha? Day, ba't nangunguha? <laughs> Uulitin ko lang ulit. Ang bilis ng kamay ni Diday, papatalo ka ba, Baste? <laughs> Galing yan kay Tita OP from Sydney, Australia. O, ano sasabihin kay Tita OP?
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Okay.
Eh, Ronnie Agaw nakalagay.
Paano yan? Kay Dada pala yan.
Palitan natin.
Dusty, ngiti-ngiti agad oh. <laughs> Excited much, te? Ano kaya yan, Day?
Wala, wala pa.
Papansin ka?
Tandaan lang bukas ayan na.
Wala pa.
Ayan na.
Wala pa.
Ayan na. Ayan na. <laughs> Day, ba't ang sama ng tingin mo?
Wala pa. Tingnan mo ang bagal ka magbukas eh. Wala pa.
Wala na yan.
Ah, ah.
One, two, three, go!
Two, three.
Wala pa!
Wala pa. Wala pa.
Oh, one, two, three, go! Ano da?
Chocolate! Ito na yung hinihintay mo.
Grabe, wow! Tama ni Baste, may spam!
Kaya yan.
Ano yan, nak?
Kape.
Ano?
Kape yan.
Ano na?
Chocolate.
Ano yan, Baste?
Kape, yung Nescafe.
Kilala mo kasi may ganyan tayo?
Ay, oo nga. Ay, oo nga. Ay, oo nga.
Okay. Wow, di ba? Wow, favorite na kape. <laughs> Wow, Diday, nakakahiya naman sa'yo, te.
Look, parehas ng kulay.
Day, alam mo kung ano yan? Kakaparinig mo.
Chocolate.
Kakaparinig mo.
Uy! Sa'yo na lang to.
Eh, ano? Bakit?
Yung kay Baste.
Bakit ano yan?
Chocolate.
Ang grabe. Te, ang grabe. Napaghahalataan ka, te. Binigay lahat kay Baste dahil eto palang gusto.
Marami naman to.
Okay lang, lima naman to.
Marami naman to.
Mahaba naman to.
Grabe, Day.
Ito, akin yun.
Na.
Anak, dandahan. Sobrang ex... Yeah!
Pero di naman ako.
Patingin. <laughs> Meron din daw siya.
La, kuya kanya.
Grabe. Yung spam hindi na pinansin. Ano yung pula, anak? Peanut butter, nak.
Peanut po.
Sige, ang parinig. Diyan, nakuha sa parinig. Anong tawag sa ganyan? Anong tawag ng siging parinig? Masyupalampes! <laughs>
Ako pala mukha.
O, anong masasabi kay Ma'am Opi?
Thank you po, Ma'am Ope. Maraming salamat po.
O, patingin ako ng mga nakuha. Ayan, ano mo na yan dyan? I-flex mo muna, Day. Grabe, Day, mauubos mo ba yan, anak? Nasobrahan ka na sa chocolate. O, ano pa?
May Pasko pa.
May ano?
May Pasko pa.
Alam, may Pasko pa daw.
Dami naman.
Okay. KitKat ulit. Ano pa? Ano yan, Baste?
Mars. Mars Mini.
Ayan, Mars. O, ano yan, Bes, sa'yo?
Mini.
Sneakers. Wow, ang dami, Day.
Sneakers.
Hindi kayo masira ng ngipin mo, anak. Ayan. Wow, ang dami. Yung kape nyo.
Si Baste.
Si Baste mahilig sa kape. Pero sa lahat ng natanggap mo, Day, dyan ako pinakamasaya sa kape.
Dito ako.
Ayan, Toblerone.
Sa, sa kape kami.
Ah, si Baste, saan ang pinaka gusto ni Baste?
Sa kape.
Sa kape din. Okay, muli po, maraming maraming salamat po kay Tita OP from Sydney, Australia. No, sobra-sobrang salamat po dahil syempre, ah, hindi po lahat nakakaranas ng ganito. Kaya sobrang pasasalamat po namin sa inyo, lalo na po si Diday at si Baste. Dahil talagang napasaya niyo po sila ngayon at baka mamaya mag-away pa to. <laughs> Pagtapos na i-video, baka mag-away pa yung dalawa mag-agawan. Ayan, muli po, maraming maraming salamat po, Tita Opi, no? Day, mag-thank you na kay Tita Opi.
Maraming salamat po, Ate Ope.
Ayan.
Maraming salamat po.
Ayan, eto po yung mga natanggap nila. Thank you, thank you po.
Thank you po.
Ayan, God bless you po.